Yan po ang aking lunch. Yan. At eron po ang aking munggong ulam. Ayan, pinainit ko lang yan. Luto ko pa yan dati. Pinapainit ko lang. Ayan, nag, nag-aano na siya. At ayan ang aking tubig. Siyempre, yan lang ang pagkain ko. Every day, not every day. Today, baka bukas magluto ako ng kanin kasi ngayon wala akong kanin. Siyempre, kailangan ko rin kumins-, kuminsan kumain ng kanin. Pero today, ayan, ang pagkain ko. Ang maamoy na siya. Maamoy na siya. Kasi pag nasunog itong mab-, mabuting masunog siya, hindi siya masarap. Papait at saka masama yun sa katawan. Kaya tignan natin kung hanggang saan siya. Tignan natin. Pero umaamoy na siya. Ayan yung aking pagkain lang. Lunch lang to. Pero mamaya meron din akong pagkain. Sandwich, saka avocado juice. Yun naman yung favorite ko. Ayan. Medyo maano na siya. Kailangan wag ko siyang hintayin kasi eto na-over to eh. Minsan, umiitim. Ayoko na maitim. Kasi it's not good for ating liver. Kasi hindi yun maganda. Kaya ayan lang. Tama lang yung malutong-lutong siya. Tinitignan ko pa siya. Hindi pa siya ano eh. Tama lang yung ano, yung medyo maitim-itim ng konti. Ayan. Pwede ko na ano. Kasi pag hinintay ko siya, ayan. Ayan, tamang-tama lang siya. Oh, nakita nyo? Yan lang yung gusto ko. Crunchy na yan pagka yan kinain ko. Ayan. Ayan siya. Yan lang pagkain ko ngayon. Pero mamaya may pagkain naman ako. Kasi, yan, munggo ay napakaraming vitamin yan. Kaya yan ang pagkain ko ngayon. Yan. Siyempre, ayun yung pinaglutuan ko. Ayan lang. Ayan lang kakainin ko ngayon. Pero mamaya marami akong kakainin. Kasi wala akong kanin. Bukas magluluto ako ng kanin. Siyempre, hindi naman pwedeng hindi tayo kumain ng kanin. Sabi nga nila, sa tanghali, eat like a queen, ha? Sa ta-, sa umaga, yun, yun yung kinakain ko, gatas marami. Tapos sa hapon, merienda ko, avocado. Tapos mamayang gabi, kung ano lang yung meron ako sa rep na prutas, yun lang kakainin ko. Siyempre, at dyan na lang. Yan na lang ang ating, ano ngayon. Yes, munggo yan. Kain tayo. Kain po tayo. At syempre, paki-like na rin po at saka paki, ano rin po, comment. Huwag po kayong aalis nang hindi po kayo nagko-comment kasi ganun din po yung ginagawa ko sa inyo. Nagla-like tapos mag-comment po tayo. Kasi mas maganda pong mag-comment tayo kasi parang nakikita ko parang walang <laughs> nagko-comment minsan. Madalang yung nagko-comment sa akin. Like lang like. Mag-comment po tayo para makatulong tayo sa isa't isa. Salamat. Bye-bye.